Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ayoko nang maging komedyante.
Hmm.
Pinagtatawanan lang ako eh.
Kaya ka nga naging komedyante para makapagpatawa. Hindi nakakasabay. Ano ba talaga? <laughs> Ano ba kahirap yan? Hindi lang siya nakakasabay eh.
Ayun, dali, dali.
Ayan. Kaya ka pang leader.
Ito magpapahamak sa inyo.
Binuang naman ninyo, oy.
Hmm.
Mani makarga sa motor. Bantag ikansi lagi ni bitaw.
May plywood ata yan. Pati ba naman yan? In-order pa pala.
Guys, nag-iwan ako ng twenty pesos, paunahan na lang. Pandagdag rin to, milk tea.
Money hunt. Pang milk tea.
And location.
twenty pala milk tea. Sa'yo talaga na yun.
Yung gutom na gutom ka na, tapos chopstick pa ang gamit at hindi ka pa marunong gumamit nito.
Hmm.
Ayan, nalaglag yung pagkain. Ang ginawa niya, yan na lang. O, di maayos niyang naisubo ang iyong pagkain.
Hindi, wow.
Wala ka, ginamit pa rin eh. <laughs>
Ginagawa mo.
Nakakatakot naman yan. Wala lang iba talaga.
Available boarding house po.
Ganda naman yan.
Wow naman! Wow!
<laughs> Boarding house sa mga manok.
No, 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 no.
Huh.
Bahala ka sa buhay mo.
One year man tinayro. Wala magawa, panday siya eh.
No, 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 no.
Nilapit talaga. <laughs> May plato at kutsara pa.
Hoy, lalaki. Mabuti pa, umuwi ka na sa inyo.
Ha? Bakit na naman? Galit ka na naman.
Basta, galit ako sa'yo. Wala kang silbi. Mabuti pa, umuwi ka na sa inyo at maghiwalay na tayo.
Eh, bakit ka nga galit? Dalawa na nga lang tayo dito sa bahay. Ganyan ka pa. Hindi naman kita inaano ah.
Yun, yun, at tumbok mo. Yun ang problema, yung hindi mo ko inaano. Ano? Anuhin mo ba ako o hindi na? At kung hindi na, umuwi ka na sa inyo. Wala kang silbi.
Yan pala. Yan pala ang dahilan. Pamilya. Kaya pala anuhin. Hmm. Grabe, sabaw naman yun. Kunwari, may harang. <laughs> Naintindihan niya. Hindi lahat ng kaibigan mapagkakatiwalaan. Burger King. <laughs> Bilis ah.
Wait a minute.
Kakainis naman talaga yung ganyan. Ano. <laughs> Kung kailan pa nagmamadali ka eh. Ah. <laughs> Madikit eh.
Bonjour. Oui, oui, bagay.
<laughs> Practice na kain ng ano, dahon. <laughs> Wala na pambili ng dog food. <laughs> Tinanggap na lang silang part ng buhay niyo. Hala ka. Kala ko isa lang. Ah. Tumulong si kuya. <laughs> Magkamot. Hmm. Iba yan ang lubid ah. Ah. <laughs> Naisahan pa nga.
Hmm. <laughs> Yung isang pinangkamot niya. Mga gising na eh. Ang dami niya naman pangkamot. Ah. Naging reaction video eh.
Kuya, bayad po.
What? Magkasing layo lang yun. <laughs> Lutusan pa.
Bola lang yan.
Wait naman ni kuya. <laughs> Ah. Gusto mo lang naman mag-enjoy pero mano-mano.
Hilahin mo yan.
Ah.
I'm so sorry.
Nangyari dyan?
Hindi malinis yung lababo. Kakalinis ko na.
Masyado na malinis yan.
Bahala ka sa buhay mo.
Baka sinabunan pa yan. Ano? Kakain ka pa? Yay! Sabi. Wala kang ganang kumain pero bigla nag-chat si crush. Kain ka pa madami ha.
Uy, uy, sana all.
Ihi. Ay, pakis pa eh. Ayaw pa kabog. <laughs> Ito, malupit. May shirt ka na. May bag ka pa. <laughs> Ah.
Okay kayo.